Hello guys, welcome sa ating munting farm dito sa Pakistan, guys. Eto, nag-alaga tayo ng kambing ngayon. Nagpabukid muna tayo, guys, gawa ng nakakasawa na rin yung tubig dagat. So, Guys, nag-alaga tayo ng kambing ngayon.
Sana all.
Sana ay dadami na ito, guys. Baka ito pa yung maging dahilan kung di na tayo babalik sa pagbabarko. So ayan guys, nag-umpisa lang tayo dito noon ng isang turo at saka dalawang babae. Ngayon, sa awa ng Panginoon, medyo dumadami na sila paunti-unti. Bukod sa mga nasawi dahil gawa ng malamig na panahon kasi masilan itong mga to guys, eh, mga kambing. Minsan kasi malamig, tag-ulan, sila'y masilan dyan. Nandun yung kanilang mga sakit, lalo na yung pagtatay. So ayan guys, yung itong turo natin, oh, nasa mga 50 to 60 kilos ang laki niyan guys. Tapos yung mga anak niya, may bagong panganak yan dyan guys. So try natin na magparami nito. Dahil alam mo naman pag kambing mabilis lang dumadami. Oh, nag-away pa yung dalawa, oh. Oh, gagawan sa ipil-ipil. Madali lang silang pakainin guys, no? Mga damo lang. Tapos pag tag-ulan, pwede mong bigyan ng feeds or darak, kakain po yan sila. Tapos yung tubig nila, lagyan mo ng konting asin or molasses. Gustong gusto nila yan guys. Bilang isang appetizer nila. So shout out natin yung mga nag-aalaga din ng mga kambing dyan. Isang magandang ano talaga to, stress reliever din tong pag-aalaga. Yan, ipil-ipil yung pinakain namin guys. Ito yung toro ko, napakalaki niya. Hindi pa yan siya ganyan dati. So ngayon mga nasa 60 kilos na ito. Sobrang laki. Yung anak niya, magtatlong buwan pa lang, laki na. So yan siya ay si Aldin, yung toro natin. Napakalaking toro yan.
May mga anak na sana to nga, marami na sana mga anak to guys, gawa ng matagal na sa akin to. Kaya lang nasawi nga dahil sa panahon. Hindi na anuhan gaano. Dapat kasi may maganda rin talaga silang silungan nila. Lalo pag taglamig o kaya tag-ulan. To protect them. Yan yung nanay niya, bagong pag-anak yan. Dalawa. Isa, yan, isa anak din niya yan. Yung kulay brown. Tapos yung isang turo ko. Napakaganda nila tignan guys, no?
Yung maganda dito sa inahin na to guys, minsan manganak siya ng 3 piraso, minsan 2. Kaya maganda siya mag-ano ng baby niya. Ayan. Iisa lang ng turo ang ano ko dyan, palahi sa kanila. Yung kulay brown kung ano, malaking sungay. Ang ganda lang tingnan, no? Ang maganda lang sa kambing kasi kung may mga damo ka lang dyan, nabubuhay na sila. Tapos palipat-lipat mo na lang yung lugar kung saan na maraming damo, doon din sila guys. Yan, ipil-ipil lang, oh. Tuwan-tuwa na yung mga yan. Basta wag lang basa kasi masilan din sila pag ang kinakain nila basa. Doon na mag-umpisa yung pagtatae nila, lalo na yung mga maliit na bagong silang. Nainganyo lang ako mag-alaga ng kambing guys. Gawa nung meron ako nakitang isang police officer from General Santos City. Nakakamangha yung mga kambing niya. Ang galing niya mag-alaga. Nag-umpisa lang siya sa kapiranggot hanggang umabot ng halos 500. Kaya nainganyo rin ako mag-alaga. Try natin kung maparami rin natin sila. So shout out sa iyo, sir, officer, police officer from Gensan. Lagi akong nanood sa video mo, sir. So ayan, oh. Ang lambing niya yung baby. Napost na pala to nung ano guys, isang araw, kailang na-copyright ako kaya tinanggal ko yung music. Kaya nirepost ko ulit itong ating video.
So kung maparami natin to guys, meron na tayong pang kaldereta, pang adobo, pang litson, pang papaitan, pang kilawin. Yan ang maganda sa mga kambing. Tapos healthy pa dahil mga damo lang yung kinakain niya. So sige guys, isang magandang umaga sa inyong lahat. Naway naibigan yung ating munting libangan. Shout out sa ating mga followers dyan. Maayong buntag kaninyong tanan. And God bless sa lahat.